Mga mall na sumali sa Register Anywhere program para sa mga botante, nadagdagan pa. Narito NEWSCOOP ni Kat Gonzales.
Lalahok sa Register Anywhere program ng Commission on Elections ang mas maraming mall sa bansa. Lumagda ang poll body sa Memorandum of Agreement kasama ang S M Supermalls, Megaworld Lifestyle Mall, Robinsons Mall at Festival Mall para sa programa. At dahil dito, umabot na sa one hundred seventy ang bilang ng mga mall na makikipagtulungan sa COMELEC. Sa ilalim ng programa, ang mga Pilipino ay maaaring magparehistro bilang mga bagong botante, muling i-activate ang kanilang account, paglipat ng rehistro at iayos o i-update ang impormasyon ng botante sa mga partner establishment tulad ng mga mall, paaralan, pribadong kumpanya at mga tanggapan ng gobyerno. Magsisimula ang pagpaparehistro sa Pebrero dose na magtatagal hanggang Setyembre at trenta. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.